Ang dami mo labahin, darling, no? Ilang araw to, ano eh? Ah, ang dami labahin ni Missus Pagka ganitong may alaga kang bata, minsan yung labahin, imbis na dalawang linggo, ay, imbis na isang linggo, nagiging dalawang linggo, two, two weeks, ang inaabot na labahin. Pero inuna ni Missus yung mga panlakad ko. Tapos ito nga pala yung nabili ko washing dati. Ito ka na, na natika namin, Fuji Denso. Ah, ito yung washing na nabili namin. Kaso medyo maingay siya. Eh, sabi nung binili namin, ganun daw talaga yung makina niya. Medyo maingay. At binili ko nga ito ng uh, seven thousand o six thousand. Bali eleven kilograms siya. Dati maliit yung ano namin washing. Sabi ko, maganda na yung malaki para um, marami may ilalagay. Tsaka malawak siya. Kaya maglalaba si Missus habang tulog yung aking apo. Kasi pag nagising yun, ako po, maligalig. Alam na hindi na makakilos. Mga pinggan na mamaya na mahugas sa pagluluto, sa pagsasaing. Ha, talagang naka-time, naka, naka-set siya sa time kung anong oras magsasaing, anong oras magluluto. Kasi mga labahin nga, at siyempre, at pagod din talaga yung mga asawa natin babae sa bahay pag naiiwan. Tayo mga lalaki, trabaho tayong trabaho, kaya mas pagod sila. Yung aking misis. Kaya mo na yan na, darling, na. Uh, uh, shoutout ka naman dyan. Ay, misis ko. Ito. Thank you. And good morning. Ito yung daily vlog ko, daily araw-araw na ginagawa namin ni misis. Uh, talagang nasa oras. Maraming maraming salamat.